Hi guys! Hi! Hi, hi, hi everyone! Good afternoon and good evening and good morning sa inyong lahat. Ayan, kung saan man kayong sulok ng mundo. Hi, kumusta po kayong lahat? Ayan, sa aking mga sumusuport pala, sa aking mga sumusuport, ayan. Thank you so much sa walang sawang sumusuporta sa akin, kay Mama Ems. Ayan. Maraming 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 salamat. Ayan. Una muna ay gusto ko munang magpasalamat sa mga walang sawang sumusuporta sa akin na alam ko busy kayo. Ayan. Thank you so much sa mga friends kong OFW na patuloy na nagsusupport sa akin. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan na guys. Ayan, nakakatuwa kasi yung aking pinagpaguran. Ayan, akala ko wala na. Akala ko wala nang mangyari sa akin. Ay, nakaka-distract yung aking anak. Nagsasayaw sa buwan ko. <laughs> Akala ko wala nang mangyari sa aking YouTube channel, sa aking pagbablog kasi ayan nga guys, magto 2 years na ako sa aking pagbablog. Pero alam ko na <laughs> kaunti lang ang aking kaunti lang yung sumusuport sa akin. Ayan, thank you. Maraming salamat sa kung sino man ang yumayakap kay Mama Ems. Ayan. Ayan, gusto ko pala mag pasalamat. Ay <laughs> ano pala, sa hinaba-haba ng aking akala ko wala nang mangyari. Sabi ko nga, parang hindi ko na ituloy kasi wala naman mangyayari kasi ay super, super napakahirap. Napakahirap mag-vlog, napakahirap mag lalong-lalo na hindi pa naaalis sa akin na yung hiya, nahihiya pa ako mag-upload, nahihiya ako mag-vlog. Kaya, ayan. So, mahirap talaga magiging vlogger kasi nandun na yung kapal moks, kapal ng mukha. <laughs> Pero guys, ayan, thank you so much kasi sa loob ng magdadalawang taon ako, ayan.
Ayan, magdadalawang taon ako pero sa awa ng Diyos, sa aking ano, sa aking pagsusumikap, ayan, kahit sa aking pagsusumikap, ayan, napakabait ni Lord sa akin kasi nga, ayan, binigay na sa akin ni Lord yung result. Ayan, thank you Lord. Andito na yung ano, yung aking, nakatanggap na rin ako ng sahod kay YT, kay YouTube channel. Alam ko na marami ang hindi naniniwala sa akin na ang akala, ayan, na scam. Ayan, ang akala, alam ko na hindi nyo ako sinusuportahan na minsan, ayan, nakakaano ako ng ano, panghuhusga. Pero go pa rin si Mama Ems, ginagawa ko pa rin yung tama, na alam kong tama, at saka pray lang na hindi makagawa ng ano, mali, hindi makagawa ng mali sa ano, hindi makagawa ng mali. Sabi ko nga sa aking sarili, pray ko kay God, gagawin ko ito ng tahimik. Kung sino man ang magsusupport sa akin, ayan, thank you Lord. Sila yung padala mo sa akin. Kung yung yayakap sa aking ano, sa aking kakornihan, sa aking ano, kagandahan, <laughs> kagandahan. Ayan, maraming maraming salamat. Yung binigay sa akin ni Lord na sumuporta, tumulong, thank you so much. Kay Sisi Simplilis, kapatid Makar Lord, Tito Mercury, Tito Mercury, thank you so much sa binigay mong blessing kay Mama Ems. Ayan, ito na po siya. Maraming maraming salamat, Tito Mercury. Thank you so much sa mga bumibigay sa akin ng blessing. Andito na siya. Ayan, ito binili ko muna ng aking ano, kasi ang aking cellphone ay sira. Sira na yung aking cellphone, kaya napilitan akong bumili kasi nga yung aking cellphone ay, ito yung dating cellphone. Ito siya, ito yung aking dating cellphone na pag nagla-live ako, hindi ko po mabasa kasi mayroon siyang itim. Ayan, mayroon itim siya. Kaya ngayon, thank you so much. Ayan, nakabili na ako ng bago. Yehey! Yehey, yehey, yehey. Ayan, nakabili na ako ng bago. Ayan, from galing kay YouTube. Ayan, ayan na, ito na siya. Vivo. Ayan, Vivo siya. Vivo Mevo. Binuksan na namin ito. Kaya ngayon, binablog ko, kalos-kalos na. <laughs> Ayan, nakaano na siya, nakalabas na siya. Ginagamit ko na siya. Hindi ako makapag-vlog kasi I'm so busy, busy. So busy. Ayan na siya, oh. Ayan. Ang ganda na. Kailangan daw, sabi ng aking anak, ay naka, ano ba yon? <laughs> Ano ba ang tawag mo?
Di ba tawag no na, naka ano, naka, ano bang tawag? Naka-thumbnail. <laughs> O, di ba? Katabi ko yung aking mga anak tumataga kasi alam nyo, nakahubad. Nakahubad yung aking anak. Kaya, mahirap na kay Lolo. <laughs> Mahirap na. Ayan, ito na siya. Yehey! Yehey, yehey, yehey. Thank you so much. Tito Mercury, thank you so much sa blessing na ibinigay mo sa akin. Maraming, maraming, maraming salamat, Tito Mercury. Ayan. Simply Liz, thank you so much, kapatid Mac Arlord. Ayan ang aking bahagi ng aking YouTube channel. Maraming, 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 maraming salamat. Ayan. Yay! I have a new cell phone from YT. Ayan. Nag-result yung aking kakornihan. Nag-result yung aking kakornihan. Ayan. Meron naman na siyang charger. Charger. Ayan. Libre naman siya na may charger. Siyempre, pag may cellphone, may charger. <laughs> Ayan na, ayan na. Ayan. Anong tawag? Bebo. Ayan, Bebo. Linagyan pala ng ano, ng flower ng aking baby. Ayan na. Ayan na, guys. Yung aking pinaghirapan. Ayan. Kung wala naman yung aking friends na, ayan, hulog ng langit. Hindi ko naman ito na, hindi ko naman, hindi ko ito nakuha kung wala sila. Walang iba kundi si Simply Liz. Ayan, suportahan natin si Simply Liz. Simply Liz channel at saka si Mac Arlord TV Mix. Ayan, tama ba? <laughs> Mac Arlord and Simply Liz, thank you so much. Alam niyo kung anong may nakuha ako ng dahil sa inyo kasi kayo po yung tumulong sa akin kung nasaan man ako, kung may natatanggap man ako ng dahil yun sa inyo. Thank you so much. Maraming maraming salamat. Lagi ko ngang pinagpapasalamat. Hindi ko makakalimutan kasi kayo yung tumulong sa akin. Ayan. Maraming maraming salamat. Tito Mercury, thank you so much sa blessing. Oh, ito mayroon pa siya. Mayroon pa siyang, ano ba to? Pamukpok, panghilod.
Oh, meron.
<laughs> Anong tawag nito? Pang ano? <laughs> Power bank. Power bank. Ayan. Gagamit dito yung mga kuya daw. Mga kuya. Ayan. Ayan. Thank you, thank you, thank you sa inyong lahat. Ito yung aking sahod sa YT. Alam niyo kung magkano ang amount nito? Tecno 101. Every teach you need, you'll find it here. <laughs> Aha, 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 aha. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Ayan, ang ganda-ganda ko na, guys. <laughs> Ayan, thank you sa inyo, sa mga dumadaan, sa mga sumisilip. Thank you so much. I have a new cellphone. Alam niyo kung magkano ito, guys? Ito ay nasa halaga ng 9,999 pesos. O di 1,000 na, 10,000 na rin kasi yung piso hindi na isinukli. <laughs> 10,000 na rin. O, ayan. Guys, thank you so much ulit. Thank you, thank you. Thank you, maraming maraming salamat. Sana huwag niyo pong kalimutan si Mama Emily Cordapia na i-like, i-share, i-subscribe yung kalukuhan ko, yung mga kakornihan ko, yung mga kapangitan ko. Ayan. Tanggap naman ni Mama Ems, kaya ayan, sana tanggapin niyo rin. <laughs> Bigay ni Lord ang aking face. Bigay ni Lord ang aking nose. <laughs> Na kasing ganda ng aking <laughs> dito. Ay, thank you! Maraming maraming salamat sa inyo. Walang sawang pagpapasalamat sa aking mga YT friends. Ayan. Lalong-lalo na dyan sa ano, sa malalayong lugar na aking minamahal. Ayan, thank you, thank you. Maraming salamat. Ayan, kahit ibang mga dialect natin, basta sa ano, nagkakaintindihan na lang tayo. <laughs> Maraming salamat. Thank you, thank you, thank you, thank you everyone. May cellphone na ako, may pang-support na ako. Ayan, thank you so much. Makakapag-vlog na ako kasi ito, full storage. Full storage sa itong ano, full storage, hindi ako makapag-vlog, hindi ako makapag-video. Ayan, thank you, Lord. I love you. I love you so much. Thank you, Lord. I love you all. Si Simple Liz, thank you, kapatid Mac R. Lord. Ayan, magsama-sama pa tayo ng mahabang, mahabang, mahabang buhay. Ayan. Palakas-lakas ka, kapatid Mac R. Lord. Thank you, thank you, very, thank you, thank you, very, very, very big. Ay, si ano pala, si ano, naging, ito din, naging ano, bahagi ng aking pagka-monetize, si ano, si, <laughs> ayan, si Osaka! Ayan! <laughs> Si Osaka! Uy, thank you so much! Thank you, thank you, thank you. Ayan, nakalimutan ko na yung name <laughs> kasi hindi na siya masyadong update. Ayan, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Ay, Galang Pinay sa Osaka. Ayan, thank you, thank you so much. Ayan, minsan na lang tayo magka-meet. Ayan.
Ayan, thank you so much. Maraming maraming salamat, Pinay sa Osaka. Ayan, thank you so much. Maraming maraming salamat. Ayan, wala na ako pong masabi kundi ang pasasalamat. Paulit-ulit na pasasalamat. Thank you so much. Bye-bye all. Thank you, thank you, thank you everyone. Love you all. Love you all. Thank you so much. Bye. Thank you.